Hello everyone! Welcome sa ating opisina, aw kusina pala. Ayan naman, ito ang Arabic food. Ipakita ko sa inyo. Ayan, nagluto tayo ng giniling na karneng karnero. Ayan, ginisa natin yan. Ayan. Tapos, nagprito muna tayo ng talong at ihalo dyan ang eggplant. Ayan. So, ito yung Arabic food. Ayan, ang kanilang menu, Arabic menu. Ayan. So, mahilig sila sa eggplant or ang aking amo. Ayan, hindi sila kasi hindi, sorry pala, hindi lahat. <laughs> Hindi lahat mahilig ng ganitong ulam. Ayan. So, iba-iba din ang ano ng tao. So, ayan, lagyan na natin ng parsley sa taas. Ayan. So, tapos na yan siya, guys. Ayan. So, pwede na natin i-off ang ating oven. Ayan siya. Ganon na lang yan siya, guys. Tapos, takipan natin. Ayan. So, ayan lang po. Thank you for watching.